Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, syempre Miss Grand Philippines Sashing Ceremony. Ano ang reaction natin dyan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. So ayun nga, finally na, naganap na ang Grand, Grand, Grand Sashing Ceremony ng Miss Grand Philippines for 2025. So, sobrang tagal natin itong hinintay. Pa-delay-delay ito <laughs> ng mga ilang linggo, di ba? Nung una, sabi gano'n, 21, tapos napunta na dito sa July 1, <laughs> oh, di ba? Pero masaya naman tayo kasi ayun na, natuloy na rin sa wakas. And then, ayun, ano bang masasabi ko? Syempre, bongga ang 30 candidates at isa dyan sa mga pinag-uusapan ngayon na mainit na mainit sa social media ang pagbabalik, syempre, ni Miss Emma Tiglao, ang dating Binibining Pilipinas Intercontinental, di ba? Ang dating Binibining Pilipinas Intercontinental na naging top 20 sa Miss Intercontinental. Sa kabila ng galing ni Emma Tiglao, nagtataka ako noon, bakit hindi man lang to umabot sa top 5 ng Miss Intercontinental? Hindi man lang naging Continental Queen of Asia, di ba? So, bakit kaya? And then, nanghihinayang ako kasi parang feeling ko noon, lalaban pa siya noon sa Miss Universe Philippines. And then, nagulat ako, bakit dito siya nagpunta sa Miss Grand? <laughs> Oo, sa totoo lang, kasi nga, sabi ko, pwede naman yung edad niya doon sa Miss Universe Philippines eh, since na magaling naman siya rumampa, magaling naman siya umeksena. Sabi ko, bakit kaya hindi siya nagpunta ng Miss Universe Philippines? Bakit kaya napili niya ang Miss Grand? So, naloka lang ako doon. Pero syempre, galawang Grand ang pinag-uusapan at kitang-kita naman natin yan kay Emma Tiglao, di ba? So, sabi ko nga, grand late, grand entrance, grand panalo, <laughs> di ba? Sus ko, nakakaloka. Grand entrance talaga. Siya pala yung hinihintay na sobrang tagal. Akala ko nga si Michelle Dee hahabol eh, pero hindi. <laughs> Charot. So, yan.
And then, masaya ako kasi syempre, ayan, nabuhayan ng dugo ang mga kabaklaan dahil sa pagbabalik ni Emma Tiglao. So, malinaw naman na parang nakikita natin na isa si Emma Tiglao ang possible talagang manalo ngayon taon na to. So, sabi naman ng iba ng mga nagko-comment, unfair naman do sa mga ibang kandidata, kawawa naman sila. Okay lang yan. So, challenge yan sa mga candidates na lumalahok dito. So, para sa akin, sabi ng ganon, huwag kayong matakot kung nandiyan dyan sa Emma Tiglao. Kung fair naman ang magiging labanan ng organization, sa totoo lang, kayang-kaya naman ng ibang candidates yan, di ba? So, kanina nakita natin yung mga Q&A nila, kung paano sila sumagot, kung paano sila umarangkada. At syempre, nandoon ako na isa sa mga nakikita ko talaga na magaling din talaga pagdating sa kudaan, syempre si Michelle Arceo. So, nakita mo naman kung paano siya sumagot kanina. Sabi ko, in fairness naman kay Michelle. Kaya gustong-gusto ko si Michelle Arceo kahit noon na lumalaban siya sa Miss World Philippines at saka lumalaban siya sa Reina Hispanoamericana. Hindi naman niya siguro mararating yung top 5 kung hindi siya impressive sumagot, di ba? And then, ayun. So, tingnan natin. Sabi ko nga, kanya-kanyang eksena lang yan. And then, kung fair lang talaga yung magiging labanan, I think kaya naman nilang pataubin si Emma Tiglao. Dahil sa Emma Tiglao naman, ano naman eh, challenge, ano to eh, kumbaga parang challenge din to kay Emma Tiglao, di ba? So, tignan na lang natin kung ano ang mangyayari. Basta ako happy ako na nandiyan dyan sila, nagbabardagulan sila, o, di ba? So, bardagulan lang wagas. Kanina si Anita Rose, isa din sa mga impressive din pagdating sa pasarela. In fairness naman kay Ahtisa, para siyang turumpo umiikot-ikot doon, <laughs> di ba? So, sabi ko nga, wow, ang galing ni Anita Rose. Pero a little bit afraid dahil parang feeling ko nag-overtime siya at parang hindi niya yata na nalalaman yung oras niya kung ilang minuto siya dapat doon umi-eksena, kung ito ba ay tama pa sa mga galawan pa kasi parang masyado niya nang kinuha yung spotlight. And then, nakakatakot yung mga ganong eksena kasi di ba parang ang ending niyan, yung mga ganyang gumagawa ng ganyan ay naliligwak. I hope na hindi to makaapekto sa galawan ni Anita Rose kanina. Kasi parang feeling ko yung swimsuit round talaga, pak, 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 pak. Uy, ate, nag-overtime ka. Anong ginagawa mo dyan? Parang kulang na lang mag-split ka. So ako naman, naniniwala naman ako kay Anita Rose na magaling naman to. Sabi ko nga, possible tong maging Reina Hispanoamericana kung sakaling hindi niya makukuha ang corona ng Miss Grand, di ba? So sabi ko, okay na yan. Kasi swerte niya, kasi alam niyo sa totoo lang, pasok talaga yung edad niya doon sa Reina Hispanoamericana at swerte niya kasi hindi na pwede dyan si Michelle Arceo at hindi na rin pwede dyan si Emma Tiglao kasi hanggang 26 years old lang. So, I think Wala siyang kaagaw. Maliban na lang siguro kung aatake si Bicolandia. Ayan na yung mga ano, yung mga baguhan. Ayan talaga yung mga ka-ano niya dyan. So, mag-ingat na lang din siya sa galawan niya para hindi makitaan ng butas na ayan, nag-o-overtime ka sa mga eksena kasi syempre mahirap kasi yan. Oo, kahit sabihin mo pa ikaw yung huli, sabi ng ganon, great behavior pa din dapat ang ipinapakita mo sa galawan, di ba? So, yon. So, good luck kay Anita Rose and looking forward tayo kung ano ang mararating niya dito. Kay Michelle Arceo naman, nakita ko kanina, ang ganda ng, sa swimsuit, ang ganda ng eksena ni Michelle Arceo. Very contender pagdating sa corona ng Miss Grand. Actually, siya yung nakikita kong matinding kalaban ni Emma Tiglao at si Michelle Arceo naman ang nakikita ko na matinding kalaban niya dito si Emma Tiglao. Dahil, bakit ko nasasabi yon? Kasi si Michelle Arceo ay galing na sa mga iba't ibang klase ng pageant in Miss Environment and then Miss Reina Hispanoamericana na isa dyan sa mga pinag-aagawan ng corona. So talagang helera talaga siya dun sa mga pinagpipilian na pwedeng maging possible talaga for the Miss Grand. And then, nakikita ko medyo mahihirapan siya kay Emma Tiglao pagdating sa galawan kasi Emma Tiglao talagang very professional na to pagdating sa galawan at wala naman duda talaga sa ipinapakita ni Emma Tiglao na kahit ako nasasabi ko, ah okay, I think it's Emma Tiglao talaga. But pagdating kasi sa Q&A kanina, yung mga pinagtatanong sila, dito nakita ko yung potential naman ni Michelle Arceo na I think kung magiging fair lang talaga yung labanan, then kung ang organization ay wala silang kinikilingan na, oy, ito ang dapat manalo kasi ito ang <laughs> dinala ko dito, I think kaya ni Michelle Arceo masungkit ang corona ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. Kung hindi man sa kanya mapunta, I think baka mapunta sa kanya ang Asia Pacific Quest. So, yon ang mga nakikita ko. Pero kasi very open kasi si Michelle Arceo na I think, gusto lang niya grand lang. So, hindi natin alam. So, pagdating sa Asia Pacific, hanggang 30 years old kasi yung edad. And then Emma Tiglao, she's a 30 years old and I think pasok din siya sa Asia Pacific. So, kung hindi man sa kanya mapunta yung corona ng ano, I think Asia Pacific ang possible na mapunta din kay Emma Tiglao. Pero tingnan natin kasi syempre talagang yung galawan ni Emma Tiglao kanina, nanlalamon eh. Eh, hindi natin alam kung talagang pinapunta siya dyan para sa corona ng Miss Grand. Eh, alam naman natin si Mr. Arnold, di ba? So, yon. So, malalaman natin yan. And then, isa din sa mga nagustuhan ko, si Bicolandia. Kasi iba din yung datingan ng babaeng to. Sobrang panalo din. So, sabi ko, pwede din to sa Reina Hispanoamericana or The Face. Kasi syempre, bago-bago pa naman. And then, pwede din sa Asia Pacific. Oo. So, iba din yung dating eh. Pero sa Miss Grand, hindi ko alam kasi sabi ko nga sa Miss Grand, eh parang malakas dyan si Emma Tiglao. Eh kung kaya ba naman niya pataubin si Emma Tiglao, why not, di ba? Si Michelle Arceo nga parang feeling ko mahihirapan siya dito kay Emma Tiglao eh. And then, pagdating naman kay Quezon City. Ayan, si Quezon City. Maganda din si Quezon City kanina, no? Sobrang panalo din yung beauty at yung eksena. Lalo na yung ginanon niya yung gown niya. Oh my gosh, I love it. O, di ba? So, panalo, panalo yung pasabog niya kanina. And then, I think, pwede din itong pumwesto talaga sa titulo ng The Face, I think. Oo, so tingnan natin. And then, si Shannon Tampo nandito din, di ba? So, siya yung pambato ng Bulacan. So, maganda din yung ipinapakita ni Shannon Tampon. So, tingnan natin kung ano ang koronang mapupunta sa kanya. At saka gusto ko din si Laguna. Maganda din si Laguna. Kaya lang medyo maliit, syempre. Lumalaban din talaga yung beauty niya. Kahit maliit siya. But tingnan natin. Gusto ko din yung ano, the Filipino community from Canada. Oo, gusto ko yung pagka-afro ng buhok. Nakikita ko sa kanya yung dating pambato ng Miss Grand Peru. Oo, na naging Reina Hispanoamericana. Panalo yung ganyang afro-afro. Gusto ko kasi yung mga gano'n, yung may mga styling. So, maraming magagaling kanina. Andiyan dyan din si Aklan. Nako, isa din to sa mga palaban na kandidata. So, parang feeling ko pasabog din si Aklan. But, tingnan natin. So, malalaman natin sa August 12 ba yung coronation? Kung sino ang e-eksena, kung sino ang panalo, kung sino ang gagalaw ng bonggang-bongga dyan. So, for now, isa si Emma Tiglao sa nakikita nating malakas talaga for the Miss Grand. Ayun. Kanina sa Q&A, medyo na-turn off lang ako dun sa iba kasi parang feeling ko, hindi naman ganun yung tanong. <laughs> Parang napunta na sila dun sa mga advocacy, sa stop war. Eh, hindi naman na ganun yung inaano <laughs> ngayon ng Miss Grand. <laughs> Parang nawindang ako. Parang ano yung mga pinagsasabi nyo dyan? So, ang daming girls na ganun. Tapos, meron din dinaan na lang sa tawa. <laughs> Yun, dinaan sa <laughs> ano, nakakaloka. So, sige, looking forward tayo sa ano ba magiging eksena at kung ano ba yung magiging ganap. Nakaloka lang ako sa ibang candidates. Hindi ko na sasabihin kung sino-sino sila. Pero tingnan na lang natin. So, may panahon pa naman sila mag-aral para sa Q&A nila, di ba? So, nakakatuwa lang kasi parang dito pala nakikita mo na na ano ba mga <laughs> ate. Laban lang, laban lang Philippines. I think makakakuha naman tayo ng panalong kandidata na alam mo yon na kaya namang lumaban sa Miss Grand talaga. So, aim back to back. Ang sinasabi ay possible. Hindi naman sinabi na, oh, ibibigay ko sa inyo yung back to back. So, kung makakakuha tayo ng kandidata na Kasing kalibre at kasing masunurin katulad ni CJ Opiaza. At saka kasi guys, hindi kasi ang basihan lang dito yung pasarela. Hindi lang yan ang dapat nyong tignan. Tignan nyo din yung behavior ng candidates, tignan nyo din yung ipinapakita talaga nila. Huwag kayong mag-base lang doon sa nakikita nyo, eh kasi dapat yung kalibre ganito eh. Kasi guys, kung makakanood kayo ng Miss Grand, yes, humahataw yung mga candidates, pero at the end of the story, kailangan talaga makitaan sila ng authenticity ni Mr. Nawat. And then, ayun, kaya sila nalalagay dyan. Hindi lang yan yung di kalibre. Kahit nga hindi ganun kabongga yung galawan, pero yung presentation niya ay bongga talaga. So, doon talaga tayo papalo. Oo. Kasi katulad na lang halimbawa ni Miss India noong nakaraang taon, bakit ba pinili siya over kay CJ Opiaza na sobrang galing na saka yung kanyang pasarela? Dahil si India kasi syempre nandoon talaga, pag tinignan mo talaga siya mula sa beauty, everything very queen talaga yung datingan. Huwag natin kakalimutan yon. And then, sa kabila ng galing ni CJ Opiaza, hindi nila pinili. Naligwak lang talaga si <laughs> India dahil nagkaroon sila ng problema. Pero sa totoo lang, I think, <laughs> parang feeling ko, naghahanap pa rin talaga sila ng candidates na, alam mo yon, yung gagalaw talaga as a reyna talaga. Yon, ganon. Kaya looking forward ako dyan. So, tingnan natin kung sino ang mananalo ngayong taon na to. And abangan natin yung mga magiging eksena pa ng mga candidates, kung meron man silang mga event or meron pa silang mga paandar. Meron silang preliminary competition. Hindi ko alam kung ano, kasi parang narinig ko kanina, sabay na yata yung preliminary competition at saka gala nights, parang ganun ba? Parang possible ba yun? <laughs> So, yun. So, good luck sa mga girls and laban lang Philippines. So, tingnan na lang natin. Huwag na kayong mag-away-away dyan kung sino yung mga ano. Basta, just support kung sino yung mananalo. And then, tingnan natin sa mga candidates ngayon na lumalaban dito kung meron nga ba talaga na nakikita silang, kung magiging fair nga ba sila doon sa mga candidates. Ayun. Kasi, kawawa naman yung mga maliliit na candidates na hindi kilala. Naaawa ako sa kanila guys, sa totoo lang. Kasi parang feeling ko, mas lumiliit yung chance nila na manalo. Pero sige lang, experience lang, di ba? Ganon.
Anyway, good luck sa mga candidates and then good luck sa Miss Grand Philippines and good luck sa atin lahat. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.